Yun mga buddy, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At nandito po tayo sa school at naghatid po tayo mga buddy, mga bata. So ayan mga buddy, oh, papasokan na sila. Tikan pa kami malate. So yun mga buddy, at hindi ko alam kung paano sisimulan mga buddy sasabihin sa inyo. Kasi kung matatandaan nyo, yung mga buddy, wala pa nga, <laughs> medyo puyat pa tayo, wala tayong tulog. Gawa ng yung nilakad nga natin kagabi, kung matatandaan nyo mga buddy, galing kaming kila Kuya Jonathan niya, yung dinala na namin si Kuya Jonathan sa ospital. So salamat po sa barangay at inassist po kami, tinulungan po kami. Thank you so much po. Diyan nga mga buddy, isang malungkot na balita. Si Nanay Marita po ay pinagpahinga na po. So kung matatandaan nyo kagabi mga buddy, di ba dinala namin sa ospital kasi nga nakita ko na rin yung sitwasyon. Parang hindi na rin talaga, alam naman natin mga buddy, so, kung makikita natin sa personal, alam naman natin kung ano yung kahihinatnan. Kaya yun nga, minabuti namin dalhin na sa ospital. At pa man mga buddy, kay Kuya Joe ko din nabalitaan, tumawag si Mrs. So galing daw sa bahay ay si Nanay Marita ay pinagpahinga na po. Nakakalungkot po, syempre may may pamilyang naiwan, si Kuya Jonathan naiwan, nag-iisa, tapos may sakit. So hindi ko nakausap pa si Kuya Jonathan ngayong araw mga buddy. Kasi ang balak ko ngayong pagtapos dito sa school, didiretso ako kila Kuya Jonathan doon sa Tala. So yun nga, sabi nga ni Mrs., galing na daw doon si Kuya Jonathan at sinabi daw niya na patay na si mama niya, pinagpahinga na. So yun, nakakalungkot din mga buddy, pero sa kabilang side mga buddy, at least nakapagpahinga na rin si nanay, di ba? Yung hirap niya ay naibsan na rin. So wala po tayong karapatan na kung ano yung magiging kapalaran nila at minabuti na siguro na makapagpahinga na rin siya para hindi na rin siya mahirapan. Ganun pa man, syempre nakakalungkot na iwan si Kuya Jonathan at alam natin na may sakit pa ulit siya, meron siyang karamdaman, kaya hindi ko pa siya nakakausap ngayon mga buddy, pero gusto ko lang din mga buddy sa inyo ipaalam o ipabatid na yun nga, wala na po si Nanay Marita. Sa lahat ng nagmamahal sa kanila na pinagpahinga na po si Nanay Marita. So si Kuya Jonathan na po naiwan. Alam naman natin yung capacity ni Kuya Jonathan, kaya sabi nga ni Mrs. nung tumawag siya, para siyang iba daddy, sabi niya, paikot-ikot siya, parang gusto niyang sumunod daw sa mama niya, parang ganun. Huwag na po natin isisi kay Kuya Jonathan o kahit kanino man ang mga nangyari mga buddy, kasi noon kasi kinukuha sila sa DSWD, Okay na sana lahat. Ang problema, matigas lang si Kuya Jonathan. Kumbaga, umaayaw siya, humihindi siya. So, nasabi din sa akin ng barangay dati na nung kagabi, nung inescortan kami na matagal na sa silang nakuha, ayaw lang ni Kuya Jonathan. At gawa nung malakas pa si Kuya Jonathan nga dati mga buddy. At sabi pa nga daw niya sa barangay na wala silang pakialam. Although, sabi naman ng barangay, wala po talaga silang authority or jurisdiction kasi nga may anak pa naman siya na ayaw ipakuha yung nanay at nangangalaga at pinalagaan yung nanay. So, hindi rin naman pwedeng pwersahin ng barangay na kunin. Pero nandun yung kagustuhan ng barangay na may alis sila doon. Gawa ng, yun nga, yung hirap na sitwasyon nila. Subalit ayaw ni Kuya Jonathan mga buddy. Ngayon pa man, ito nga, dumating yung point na to mga buddy. At wag na po natin isisi sa kahit kanino man. Kay Kuya Jonathan, pray na lang po tayo na makarecover si Kuya Jonathan para sa kanya po, para ano pa po, mabigyan pa siya ng pag-asa at ano na lang mga buddy. Marami kasi rin ako nababasa na ano, kahit ako mga buddy, pag nagbabasa ako ng comment, masakit din mga buddy yung mga comment na ganun. Pero yun kasi yung katotohanan. Ayaw ko naman kayong i-blame mga buddy kasi yun talaga naman yung nakikita nyo at yun yung katotohanan. Kaya wala po kaming karapatan na kumbaga sagot-sagutin kayo. Gusto ko lang ipabatid mga buddy na muli si nanay po ay pinagpahinga na po at si Kuya Jonathan na lang pong naiwan. At update ko po kayo mamaya kung sakali man po makausap ko si Kuya Jonathan. At yun, pag-pray na lang po natin sila mga buddy. At para kay Kuya Jonathan, sana mabigyan pa siya ng pag-asa. At kahit pa paano alam natin nagdadalamhati yung tao mga buddy. Masakit sa kanya, siya na lang yung naiwan. So sana magkaroon siya ng ano, ng lakas pa ng loob mga buddy na humarap pa sa hamon ng buhay sa mga susunod na panahon.
Sabi niya, alabas ako.
Yan mga buddy, di na po tayo at di na tayo nagparking sa labas. Gawa ng daming ano, walang maparkingan doon sa loob mga buddy. Hinanap ko si Kuya Jonathan, wala siya doon mga buddy, baka nasa labas. So hanapin ko muna siya mga buddy, baka sabi kasi ni Mrs. kanina galing sa bahay, o baka magkasali silang kami, o baka pumunta kay Kuya Renji. So hanapin ko muna siya mga buddy kasi siya yung syempre para makausap natin siya. So galing na ako sa loob mga buddy, wala siya doon, hinanap ko, wala siya doon. So baka nasa labas pa yun.
Niya.
Yung mga buddy, andito si Kuya Jonathan sa parking sakto.
Ano na? Galing ako dun, nahanap kita. Galing ako dun.
Wala na kami sa ospital doon.
Asa na kayo?
Nilipat yung mama ko sa ospital. Yung parang maliit dito, doon sa may gitnang pasukan. Dito. Nandun mama ko. Naka-steady lang. Eh, pwede daw. Kukunin daw, kailangan ko daw kaibigan. Si Kuya Renji, hintayin ko raw kita rito.
Anya, ano kita mo yung kahapon? Magang magana.
Di ba? Kaliwa lang yung maga.
Oh.
Yung kanan maliit lang.
Oh.
Bakit lumaki?
Nagbaliktad. Bumaliktad.
Tapos ano? Mainit. Pati lahat ng katawan niya.
Yung kabila yung lumaki. Wala ka man dun, nahanap ka namin.
Wala na kami doon, nilipat kami sa kabila eh.
Saang banda?
Yung may <clears throat> pintuan.
Pero dito din, sa tala dyan.
Oo. Sa may gitna. Yung may bagong gate. Yung sa gitna, yung paradang tricycle yung dito.
Oo, oh, alam ko na yun. Dito, dito, bago ka lumiko.
Oo.
O, yung gate sa gitna. Inobo. Di, pero sabi naman ni Kuya Joe, ayaw naman niya kang ganun. Gusto iburol kahit paano. Kaya sabi ko, yung pera boss, ano na lang, may naitatabi pa naman ako, gamitin na lang natin para may burol yung mama ni Kuya Jonathan. Kasi, siyempre, mahirap din naman mga buddy.
Ano yun? Meron ba ganun? Ano? Eh, mama ko yun eh. Marita yun eh.
Sige.
Pag sila naman, wala namang ganun.